Nasa ikaapat na araw na ako sa pag-aalaga ng aking mga sisiw. Bali sa umaga inaalis ko sila upang malinisan at mapalitan natin yung kanilang inaapakan na karton. At tungkol naman doon sa pagpapainom ng Progen C dahil may nagtanong sa atin, so ito yung paraan ko. Bali nagtitimpla ako sa kanila, binibigay ko umaga hanggang sa tanghali lang yan. Syempre kailangan pa din natin ng withdrawal kasi need pa din ng ating maalagang sisiw ang plain water. At take note, lahat ng bitamina yun yung ginagawa ko. Sa umaga lang hanggang tanghali, din hapon plain water na. At eto na nga, hinahanda na natin yung ating patubig at patuka ng ating mga alagang sisiw. Nang sa ganon mailipat na agad natin upang makakain at makainom ng patubig. At andito na nga at nailipat na natin. So ayan lang yung cycle ng pag-aalaga natin sa ating mga pasisiw. At